Ito na lahat para isang bagsakan tayo. Magsalita tayo ng Tagalog, ha, kasi may mga Tagalog na kasama tayo ngayon. Nandito yung PCG natin, tsaka mga Boracay people. Ang alam ko, mas magaling sila magsalita ng Tagalog kaysa Akeanon. So, magtagalog tayo. Okay, so let's start. Once again, good morning. Good morning, sir. So, today we will conduct our search and rescue operation with the missing victim, no, yung kay Joross, no? And we welcome everyone, no, sa pag-volunteer ninyo ngayong araw, no, to conduct this biggest. Ito na yung pinakamalaki among the napuntahan kong SRR operation sa tanang buhay ko na we have been conducting since 2006. So ngayon, may total strength tayo na 100 plus na with nine municipalities all in all na nagtutulong-tulong, four agencies, no? And then, may mga volunteers pa tayo. So, I know this is not easy for everyone, especially yung mga nag-augment, no? At saka sa pamilya mismo. But then we have to do what is must para makita natin 'tong si Joross, no? Let us do everything what we can in a safe manner, no? In a safe manner. Bear in mind that safety is the most priority in the operation. Okay? So, before we go on something else, no, I'll be back later para sa deployment. We will first give the floor to our responsible official, the municipal mayor of the municipality of Banga, Honorable Redison, sir, for some inputs.
Sige, thank you, thank you, MJ, no? Thank you very much, no, for being here, no? May mga taga-Boracay ba rito? So, kaintindi man kamo sang Aklanon, no? So, I hope so, no? Ag actually, as what they have said, no, nga this is the biggest and the most expensive, no, naton nga gin-obra nga rescue operation, no? At this moment, no, the fifth day, no? Panglimang araw na 'to, at saka hanggang ngayon hindi pa nakikita. So we hope and pray na sa tulong ninyo ay makikita na si Joross. So yan lang, no? Thank you very much, and siguro sa pagkain, meron tayo niyan, ha? Kami ang nagpo-produce ng pagkain sa inyo lahat every day, no? From the first day to fifth day, meron tayong konting pagkain na binibigay sa inyo. So yan na po, at saka abo gid nga salamat kinyo tanan. God bless us all.
Okay, so thank you, Mayor. So para sa deployment naton, ag para hindi kita magkalamugaw, no? Ro pagtunga-tunga it aton nga site, ro search area, ro aton nga obrahon, no? So sa makaron, the PCG under kay Chief Viola will conduct underwater search together with our volunteer divers from Boracay. So where are you? Yung PCG, yan yung mga taga-sisid natin, no? And we have also divers from the local. Saan yung mga local divers natin? Yung ano? Ayun. So, thank you, sir. So, kayo na, sir, ang bahala, no? You report with Chief Viola, no? Para mahati-hati din natin yung mga area na ma-dive natin para well coordinated tayo, hindi tayo sabog, no? Mas maganda kung well coordinated. So, mauna tayo mag-dive dito, pababa. Lahat ng deep area, no, na kailangan i-dive, i-dive natin ngayon. You will be provided with vehicle, so hindi kayo maglalakad. From this area, yung next natin, may request si Malinao doon sa may nagiba na, ano, nagiba na structure dati. Yun yung next natin na i-dive. Tapos yung estaka pa doon sa kabila. So may mga areas na, ano, nasa group chat, sinend nila sa atin, no? So yun ang i-dive natin. So kumbaga, kayo na ang striking team. Strike team na kayo ngayon. Kung saan kayo kailangan, doon kayo ibabagsak, no? Para hindi na kayo mahirapan na suyurin yung hanggang sa baba. So yun ang magiging task ninyo ngayon. So we have also Banga and PDRRMO, no? Hatiin yung PDRRMO sa dalawa. Kasi kailangan din kayo doon sa kabila. So, yung Banga at saka yung kalahati ng PDRRMO, dito sa site, lahat ng mababaw na site, no, yung mababaw na area, up to Ugsod, yung sa kwan, Ugsod, Banga. Bukon, lagpas eot aron sa daya ngara nga ano, ha? NIA, ha? Lagpas eot aron. So, duyon ninyo nga area. Tanan nga manabaw ngara, tanan nga euka. I-check ron tanan para ma-clear naton tanan-tanan na imaw or uwa. So, duyon ro inyo nga location. So, kung hindi makita sa unang pasada, rest, and then another euman nga pasada dayon. Duyon eang ro ginapangayo nakon kinyo makarong adlaw. So, para sa Banga nga PDRRMO. But ro katunga karon hay iya kamo sa right. Dahil idto sa left, ro sa left mat-a, ro area it Madalag ag Malinao. Ha? Actually, si Malinao nakapag-start na, no? Idto sa anda nga AOR. So, Madalag, your task from here sa site, papanaog man idto sa waea. So, matabok ta kamo hinduna it suba. Idto ta kamo ma-start. Ha, sa waea.
And then, Ibajay. Ibajay team, together one half of PDRRMO. No, katunga. So, you will be assigned sa Ugsod to Tigayon Bridge. Downstream na. Kasugpon kung siin mapundo si kuan kaina, si Banga ag si <clears throat> PDRRMO, dato ro inyong sugpunan papanaog man. Para duyon nga coordinated actions kita, tanan ma-search naton within this day. So, hindi kung <clears throat> approximately 2 hours don imaw travel on water without search. Pero kung with search, half day gid ron imaw. Then, I propose that you take your lunch in Tigayon, or kung mas early kamo, balik kita iya para mag-lunch, and then another pasada eon man dayon papanaog. So, duyon do mga on-site naton nga ga-search makaron. Off-site, we have also our LESO. <clears throat> LESO has already vouched kahapon.
Sa ikalimang araw po ng malawakang search operation ng mga otoridad ay halos na-cover na lahat ng mga areas mula dito sa kung saan nalunod ang bata hanggang doon po papunta sa may dagat.
Ro Numancia, wala na tayong problema. Si Sir Arvin has called up yesterday. No problem sa area niya. Siya na yung bahala. Up to the coastal municipalities. Then, sa Kalibo, the combination of Kalibo and New Washington. Kalibo will be shoreline and iya sa may Tigayon, going to Bucana. And then si New Washington, dahil may sturdy speedboat sanda, sanda ro mausoy idto sa dagat eon, sa beach mismo, no? So, almost tanan gina-cover eon naton makaron from the site to dagat. Ngani hay, there's a very high chance kung iya man lang imaw, makita gid ran naton imaw. Oh, makita man lang gid naton ra imaw kung iya eon imaw. Ngani hay, I would request everyone to do, no, to the best of our abilities, to the safetiest, no, of ourselves. Dahil bukon it madali, no? I've been in your shoes for how many times already. Masyadong peligroso. Ngani hay siguraduhon eang gid naton ro safety naton sa kada isaea, no? I know that you are a good swimmers, kaya ngani nag-volunteer kamo dikara. This is a humanitarian endeavor. This is no longer about work. This is no longer about something else. This is all about passion and able to help, no, nga makita si Jhorus. So, safety is the topmost priority. No, ayaw gid pag-ibutang ro sarili sa aeang-aeang. Kung pwede, kung hindi naton makaya makaron, pwede man naton balikan sa masunod ron. Ha? Klaro? Yes, sir. Sige.
Mahambae ka? Para your mother it aton nga kwan, biktima.
Hara gali si Kuya, dahil ginasalig ko gid imaw kinyo makara tanan. Para lang makita naton imaw, pilang adlaw kami gainusoy kana. Kunta makita ko ni Kuya makara, kara kaabo-abo eon gid sanda gausoy kimo. Basta makaano, ginasalig ko gid imaw kinyo tanan, ha. Kung hindi niyo man ako pagbingguon makara. Duyon lang gid ang ginapangayo makara, sir. Ano, sir? God, salamat lang gid kinyo kasi iya kamo tanan makara para buligan kami kung paalin namon makita si Jhorus. Ano, sir?
Sige. So, thank you, ma'am. No, so, good luck, everyone. Let's do the task at hand.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, iya kami makaron. Kabay pa nga giyahan mo kami. Imo kami nga buligan agud matapos na amon nga problema. Ag giyahan mo man, Lord, do mga divers ngara, nga daya nga adlaw ngara, matapos na amon nga problema. Ag kabay pa nga makita namon si Jhorus. Ag kabay nga kada isa kamon taw-an it mayad-ayad nga eawas nga hindi kami maalin kung siin kami maadto daya ngara sa dagat ngara. Ag imo man kami nga buligan sa among pang-adlaw-adlaw nga hasta sa makaron. Iya kami, nagahingyo gid kimo, Lord, nga kabay pa nga imo gid ang pagwaon si Jhorus.
Yes, sir. Ginahueat ko gid ngani to, sir. Medyo mabahoe nga bulig to.
Ano, visible ba sa daeom?
So far, sir, daya ro pinaka-clear nga water nga, ano, umpisa sa nag-umos imaw eh. So, hopefully. Hopefully.